Hindi pa tapos ang kontrobersyang kinasasangkutan ng mga pulis dahil isang panibagong road rage incident na naman ang kumakalat sa social media. Iniimbestigahan na ngayon ng NCRPO ang isang tauhan ng Pasay City Police matapos na makuhanan ng video na iniipit na may hawak na baril. Paliwanag po ng pulis sa video na si Staff Sergeant Marson Dulipas, muntik na silang magkabanggaan ng motorsiklo ni Angelito Rencio na nagpakilala namang dating miyembro ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines o ISAF daw. Bagay na itinanggi naman ng militar. Ayon kay Dulipas, sinabihan lamang niya si Rencio na mag-ingat daw po sa pagmamaneho pero minura pa umano siya nito at pinakitaan ng baril. Dito na umano niya tinigilan si Rencio at kinuha ang baril na nasa baywang ng nagpakilalang militar. Ayon sa NCRPO, iniulat ang insidente sa Makati Police pero pinayagan nila itong makauwi kaya naman nakatakas. Sinibak na sa pwesto ang desk officer at ang substation commander habang gumugulong ang investigasyon.
RMN Network News.